Good morning! Este, good afternoon na pala. <laughs> May pupuntahan pala kaming debut ngayon ni Kevin. Pero bago kami umalis, i-reveal ko muna sa inyo itong skincare na ginagamit ko. <laughs>
Ayan na, sa nakikita ninyo, Johnson's Baby Powder lang. Bakit? Kapag natural yung kagandahan mo, hindi mo na kailangang maglagay pa ng kung ano-ano pang mga kolorete sa mukha, no? Huh? O ngayon, balik na tayo kay Janela.
Nasa biyahe na pala kami ni Kevin papunta sa debut. Tricycle lang yung gamit namin kasi coding yung sasakyan ngayon eh. <laughs> Nakakalungkot lang kasi iniwan namin sina Ponpon at Shiro sa bahay. <laughs> Baka din kasi hindi namin sila maasikaso pagdating doon sa party. <laughs> Madami pa namang tao doon sa pupuntahan namin kaya baka mangulit lang yung mga alaga namin doon. <laughs>
Ay, nakakaubos pala ng hininga ito, Diyos ko. Saka na nga ako mag-Janela, Janela, oy. Ngayon, papunta na po kami sa Barangay Libas, kung saan gaganapin yung debut. Kasama ko yung tatay ko tsaka nanay ko. Bale, sa may dike po yung barangay na yun. Kaya kung napapansin ninyo, elevated po yung kalsada na dinadaanan namin. Kaya nga tinawag na dike, di ba? Nasa ibaba yung mga bahay, ang tanging mataas lang ay itong kalsada nila. Medyo nagka-problema kami nung papunta kasi yung tatay ko, di na niya kabisado kung saan yung bahay ng pupuntahan namin. Hanggang sa binaliktad ko na lang yung damit ko. <laughs> Charot. Hanggang sa dinire-diretso lang namin ito, tapos napatigil na lang kami dito sa may mga maraming sasakyan. Tapos saradong kalsada, kaya doon na namin napagtanto na dito na pala yung party. Madali lang pala siyang hanapin kasi sa gitna ng kalsada mismo. Diyos ko, sinarado yung daan. Diretso pasok na ako, B, kasi hinahanap ko yung tita ko na nag-invite sa akin kasi mukhang busy siya ngayon. Hanggang sa pinaupo na kami dito sa may bandang harapan para mas kita ko daw. Alam niyo, nakakatuwa kasi ganito pala mag-celebrate ng party dito sa Dike. Iniisip ko kasi nung una, sa baba gaganapin kapag ganitong may mga okasyon. Yun pala, dito sa kanila, sa mismong kalsada, sinasarado talaga nila pag may ganitong mga event. Ayan o, para ma-maximize yung space. Pero wag kayong mag-alala kasi may alternate route naman para sa mga dumadaan dito na sasakyan. Ayun o, doon sa kabila. Tapos tatagos yan dito sa may pababang daanan kung saan kami nahinto kanina nung pagdating namin. Nakakatuwa lang na malaman na ganito pala mag-hold ng event sa barangay nila. Kahit hindi ganun kalawak yung space, eh, nagagawan pa rin ng paraan, di ba? Alas 5 na kami nakarating dito. Nag-start yung event alas 3. Naabutan namin itong 18 gifts na. At heto na po ang birthday celebrant na si Jello. Magkasing payat lang kami. <laughs> Dahil sa alas 5 pa lang, syempre wala pang kainan. 2 hours pa lang nagsisimula yung event. Ah, patatapusin muna itong first half ng program, ganun. So habang wala pang kainan, may dinidistribute naman silang mga sorbetes. Ayan oh. <laughs> Namiss ko kayang kumain nito, dirty ice cream. Strawberry and ano ba to, matcha, avocado o pandan flavor. <laughs> Basta kulay green. Oh, ba't ka natawa dyan, miss? <laughs> Kain tayo, guys. <laughs> Dito na pala ako tumambay sa tapat ng buffet para mauna ako sa pila mamaya. <laughs> Shout out pala kay Auntie Milva. Siya po yung nag-invite sa akin dito. <laughs> Sunod naman na nagsalita sa 18 Gifts ay si Feya. Siya lang din yung na-highlight ko kasi siya lang naman yung kilala ko. <laughs> Tapos syempre, alangan videohan ko pa yung 18 katao na magsasalita dyan. Ah, <laughs> anong oras kaya matapos tong vlog natin? Maubos pa memory ko, di ba? <laughs> Kaya dito na lang tayo sa picture taking ng buong member ba yung tawag doon? Basta yung lahat ng kasali sa 18 gifts. Shout out na lang po sa inyo. <laughs> Pagkatapos ay sumunod naman ang 18 bills. Hindi ko nga lang alam kung blue bill ba ito, yellow bill, orange bill, or ana bill. Medyo may pagka-emotional nga lang yung mga binibitawang mensahe dito kaya di ko kinaya. <laughs> Napansin kong gutom na yung mga aso kaya sinabihan ko sila, mag-prepare na kayo ng pagkain. <laughs> Kaya ayan, dali-dali din sila nag-set up. O diba, pinakinggan nila yung sinabi ko. <laughs> Charot. Diyan pala yung kainan ng mga bata. Nakakatuwa kasi organized talaga. Hindi sila mag-aagawan o mag-aaway-away sa pagkuha ng pagkain. Alam nyo naman pag mga bata, di ba? Tapos, nagsimula na rin mag-distribute ng pagkain dito sa may residential unit ba? Ano ba tawag dito? <laughs> Basta dito sa may mga table-table ah. Pero hindi pa pwedeng kumain ha. Patatapusin pa itong 18 bills. Pero parang may nakikita na akong dumadampot doon ah. <laughs> Ayan, nagbukas na rin sila ng mga soft drinks. Ang bilis naman magbukas na Auntie Melba kahit hindi ngipin yung gamit. <laughs> Ay te, pwede pahingi isa, nauhaw na ako eh. Charot. Ay, nakakatuwa naman ito. Ang dami. Natakam na tuloy ako. Ang sarap pa naman yan. Pansit, dinuguan, tsaka igado. Maya-maya ay dumating naman yung lola ko, si Bai Ore. Shout out po sa inyo. <laughs> Ngayon, tapos na po yung first half ng program. Kaya picture taking na kasi magpapalit na ng dress code yung debutant. Kaya kailangan ng sulitin yung pagpicture doon sa damit niya na kulay pink. Kaya ginrab ko na rin yung opportunity na ito para lapitan siya at batiin ng happy birthday bago pa ako awatin ng mga bouncer. <laughs> Ano to, concert? Nice to meet you, Jello. I wish you all the best. Ngayon, simula na po ng pinakaantay kong kainan. <laughs> Di man lang dinamihan ni Auntie Melba yung kanin ko. Oy, para di na ako bumalik ba? <laughs> Ayan, may igado, lakongga, boto-boto, bagisan or dinuguan na may sahog na saging na saba. Tsaka chapsuy. Ang sarap. Salamat po. Dito pala ako kumain sa may likod, hindi doon sa may residential unit kasi wala lang, mas bet ko dito eh, parang mas masaya ba. Tapos sa dinami-rami rin kasi nang napuntahan kong mga handaan na ganito, parang nasanay na rin ba akong maging isang Ponsyano. <laughs> Kaya mas bet ko kumain talaga dito sa likod. Bukod kasi sa nag enjoy ako, eh malapit din ito sa kuhanan ng pagkain kapag naubos mo na at nabitin ka. <laughs> Ang daming bata talaga dito nagsisipunta. Diyos ko, di pa ako tapos kumain. Pero ubos na yung ang daming plato na hinanda nila. Kaya yung ibang mga bata sinasandukan na lang ulit. Nakakatuwa lang, tapos ang saya talaga kumain dito, promise. Gaganahan ka talaga. Siya, kain muna ako dito ha. Huwag niyong takpan yung camera ko ba eh. Hindi ako makapag-focus sa pagkain kasi ang daming daan ng daan doon sa camera ko ba. <laughs> Tingin na ako ng tingin tuloy. Ah, ang dami kasi talagang bata, be. Katulad nito, oh, eh. <laughs> Galing naman niya, nalaman niyang nagbibideo ako. <laughs> Pagkatapos kong kumain, parang may naaninag pa akong spaghetti doon, oh. Gusto ko tuloy tikman, ah. <laughs> Kaso di na lang, oy, busog na ako eh. Hoy, shh, shh, hoy, saan mo dalhin yan ba? <laughs> <laughs> Charot. Tuloy pa rin ang kainan hanggang dumilim na. Kaya dito na lang muna ako tumambay sa may kakawayanan para magpausos. May mga nakatambay din kasi ditong mga charot. <laughs> Shout out pala sa inaanak ko na si Fidelity. <laughs> Ako yung ninong mo, ano ka ba? Ang tagal man magbihis ni Jello. Uy, paki-announce na nga, Mr. Host, para lumabas na siya. <laughs> Charot. Mayat maya, eh lumabas na rin si Jello para sa second half ng program. Wearing her red dress by, hindi ko alam kung sinong gumawa eh. <laughs> Nakakatuwa lang kasi every time nakikita niya akong binibidyohan ko siya, nag-hi siya. Diba? Ang ganda niya. Parang ako lang din. <laughs> Before mag-start yung program ulit, may mga entertainment pa. Pinasayaw pa yung mga classmates niya ng Bodots at iba pang mga TikTok dance. Medyo nahirapan akong mag-video kasi nasa likuran ako. Kaya dito na lang ako naki-video doon sa mismong nagbi-video din. <laughs> Diba? Parang nagre-record ka lang ng pirated na movie. <laughs> At ayan, binuksan na po nila Auntie Melva yung cake para sa 18 candles. Parang ang sarap. Kuhitan ko na kaya. <laughs> Kuya, sayaw ka nga kasi parang hindi ako na-entertain masyado kanina doon sa mga sumayaw. Ayan, ganyan. Sige pa. <laughs> Nagsimula na yung 18 candles, kaya itong bata, seryoso sa panunood. <laughs> Nakikinig talaga siya, B, sa mga mensahe. Di ko tuloy maabala si Faith B. Paghahayin ko sana dito sa vlog ko eh. <laughs> Ayan, si Kuya na lang tuloy kasi di pa rin tumigil sa pagsayaw, oh. <laughs> Shout out sa iyo. Ayan, nag-hi na si Faith. Shout out din sa iyo. Hanggang sa nagpaalam na ako sa debutant kasi yung tatay ko nagmamadali na. Di ko na tuloy naantay yung 18 roses. Yun pa naman inaabangan ko kasi ang daming. <laughs> Bye, Jello. Thank you so much and happy birthday once again. Thank you so much din kay Auntie Milva sa pag-assist sa amin dito. Hanggang sa hinatid na po niya kami sa may three wheels namin. Ay, Nay, ano yung hawak mo, Nay? Nakapuslit ka pa ha, kahit ang dami pang bisitang kakain. <laughs> Charot. Yun lamang po. Maraming salamat sa panonood. Muli, ito po ang inyong Happy Pill Oliver Castro na nagsasabing, no to toxicity, let's make people learn how to be a Ponsyano like me. <laughs> Ay, ang dami din no. May dinuguan, igado, tsaka chopsuey. Almusal ko to bukas. <laughs>